Mahigit na, if I'm not mistaken, mahigit na isang linggo na ang nakalipas matapos tumama ang lindol sa Southern Mindanao, maging itong flooding sa Samar Region at dito sa ilang bahagi ng Southern Luzon. Ano po ang mga assistance na binibigay ng GSIS sa mga miyembro nito, especially yung ating mga government employees na tinamaan po ng kalamidad, Ma'am Irene?
Yes, sir. Binuksan po namin ang emergency loan ng GSIS para po matulungan yung mga apektado ng nangyaring lindol. Yung ang epicenter niya nasa Sarangani, Davao Oriental. Sa buong Region 11 and 12. Kasi po napinsala rin po ang karamihan doon, hindi lang po sa Sarangani. So, ang mga lugar kung saan bukas po ang emergency loan ngayon ay sa South Cotabato, kasama po yung Koronadal City, sa Sultan Kudarat, kasama ang Tacurong City, Sarangani Province, General Santos City, kasama yung Kidapawan, Davao del Sur, Davao City, Digos City, Davao del Norte, Tagum City, Davao de Oro, Davao Occidental at Davao Oriental. Kasama ho yung Mati City sa buong Region 11 and 12. So, 48 hours ho, pagkatapos ho mangyari ang bagyo, binuksan po namin agad ang emergency loan sa mga affected areas para ho mabigyan po ng tulong yung ng suportang financial po yung mga biktima para alam niyo na ho, kailangan nila ng pagkain, ng gamot, ang paggawa ng bahay, ganyan po.
Yes, oo.